Hi mga ka-traders, magandang yaman po sa inyong lahat. Sa video na po na ito, magpapaalala lang tayo dahil marami na naman po ang nanggagaya sa akin. Marami na naman po ang gusto makapang-scam sa aking mga followers, subscribers, at sa mga sumusuporta talaga sa atin at naniniwala. Ngayon, hindi ko nalalagyan ng intro to. Kung mapapansin po ninyo, may nag-PM sa akin, ayan, na isa sa mga former students ko, former mentees ko sa trading mentorship ko, at syempre follower, subscriber natin yan. So sabi niya, "Sir, kayo po ba ito or fake account lang? In-add po kasi ako, tas nag-chat." Eto po mga ka-traders, tatapatin ko na po kayo. Yes, namimigay ako ng pera, namimigay ako sa GCash, namimigay ako ng tulong and assistance, pero never ko po kayong i-chat mismo na, okay, papadala ko kayo ng tulong. Okay, mamimigay ako agad-agad. Hingin ko yung GCash nyo. Hindi po. Kasi meron nga tayong tinatawag na process dyan or proseso at never po akong sa inyo mag-o-offer ng investment or ng kung anong pagkakakitaan, no? So tayo nga po ay mentor na nagtuturo, nagga-guide sa mga mentees and students natin, pero hindi po ako yan. Kung may mag-PM sa inyo na ginamit yung account ko, ginamit yung pangalan ko, or dummy account lang, never po ako yan. Ang Facebook ko lamang po ay etong TED, Financial Consultancy Service, na kung saan merong 5,500 or 5,600 likes na and mga followers. Sa YouTube ko naman po, meron tayong 24,000 plus subscribers. At dito naman sa aking nag-iisang personal FB account, which is the Christian JB Azucena. Wala na pong iba. Okay, kung may message sa inyo na bibigyan ko kayo ng pera, hindi po ako yan, please lang. Kasi baka may scam pa kayo at madawit pa yung pangalan ko, mahirap naman po, 'di ba? So, kaya ang gusto lang natin is bigyan ng paalala at syempre ng knowledge and awareness yung mga nakasubscribe sa akin, yung mga followers natin, at syempre yung mga talagang naniniwala sa akin. Kasi baka mamaya sobrang supporter ko, 'di ba? Naniniwala talaga sa akin sa lahat ng sinasabi ko, eh may nag-message na ginaya lang ako intentionally, no? Intentional niya na makapang-scam, makapangloko, makapang akit, 'di ba? So hindi po ako 'yun. So sa kawawa naman ako, 'di ba, yung pangalan natin, yung brand name natin. So at syempre, mas lalong kawawa yung mga mai-scam nila na gustong ngang kumita, gustong guminhawa yung buhay, pero i-scamin lang, 'di ba, ng mga taong ganyan na mapagsamantala. Kaya kung ako po sa inyo, wag na wag kayo maniniwala, do your own due diligence at please lang po kung may mga ganyan kayo ma-encounter ay i-report na lang po ito sa Facebook at sa mga iba pang social medias, no? So once again, yan po ang paalala ko. This is the Estudyante Trader. God bless you all and see you on my next vlog. Bye-bye po.